Nandito nga pala tayo guys ngayon kala Lolo. Puro disable pati gagawa. Nanonood daw kasi sila Lolo at biglang namatay yung TV nila.
Pulpil na patay linti na.
Ah.
Nami kay paglantaw ka pelikula ni buta.
Ah.
Nami lantaw ka pelikula ni buta na patay.
Pinagtulungan nila Lolo na buhatin itong TV dahil walang ibang tao dito. Sila lang dalawa. Wala kasi silang kasama dito. Sila lang. So, i-check ko guys, no, dahil bigla lang daw namatay. Ayun, no. May nasunog. Pagbukas ko, nakita ko agad. Ayan. Susubukan ko hinangan.
Malindanay. Mamaya na dahil ako madahin pa ko.
At yan, no, pinamerinda pa tayo agad ni Lolo. Kararating lang natin. Tapos, sasaingan niya raw ako. Dito na raw ako kumain. So, ngayon guys, ay i-check ko tong TV niya. Kawawa naman na wala silang panooran dito.
A few moments later.
I-check natin kung anong sira. So, ayun ang sira, no? Horizontal output resistor papuntang flyback. So, subukan natin tanggalin. Baka ito lang yung sira. At nang makanood na sila Lolo. Palambutin mo na yung hinang para matanggal. Ayan. So, ito lang guys yung sira. Susubukan kong palitan. Baka ito lang. Chester muna natin. Baka may iba pang sira. Ayan, bumabalik na yung pointer ng tester. Ibig sabihin, wala nang shorted. So, dito guys, no, kakahoy ako dito sa dala-dala ko na horizontal output transistor. Baka ito lang yung sira. Para maayos na at makanood na sila Lolo. Tatanggalin natin sa lalagyan niya bago ililipat natin dun sa kabila. Medyo nahirapan ako magkabit. Kaya tinulungan ako ni Lolo. Hinawakan niya yung heatsink para hindi gumalaw ito. Ayan, ikakabit na natin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Dahil ito lang yung sira niya. Ayan, medyo iayos lang ng pagkahina. So, ayun guys. Okay na. Yan lang yung sira na. Transistor lang. Yan. Tapos, ibalik natin yung takip.
A few moments later.
Ayan, okay na.
Nagpunta naman po kayo kung
Po.
May tao nang lumalabas.
Sa amin po sa Santiago, bali ang Bagyong Kristine po ay sa Isabel landfall. Kaya isa po sa mga barangay din namin Purok East sa Malini.
So, ito lang yung sira guys, yung transistor na to sa horizontal output.
So nabaha po ang Malini at